Welcome back mga boss. Ito yung nabili natin sa magbobote na dalawang tweeter. So nilinis ko na lang kasi may dumi pa to. Ayan o. Yan. Nabili natin. Dalawang tweeter, ayan. Kasama niyan ay ayun, yung speaker na yon. Yan. D12. So nabili ko yan. Tapos yun saka na yung D12. Sobrang lala na. Ngayon titingnan natin kung uobra pa to. Kasi kadalasan ito, coil lang naman. Check natin. So mahal din kasi mga boss pag bumili ng ano. Eh, ito baka pwede pang i-repair. Di ano lang yan dito eh. Kasi nga ano, part 2 ng ano, tamang-tama kasi mag-assemble tayo ng pandisting nating speaker, baka pwede na natin magamit ito. Itong ano, itabi ko lang, linisan ko tapos pwede pa natin to ibenta. Tanggalin natin itong isa. Yan. Tanggalin natin. Ngayon, may tester naman tayo dito. Check natin kung gumagana pa. O, gumagana pa to. Yung isa. Ayan o. Itong isa. Ito wala na. Patay na. Ayaw ng ano. Wala na rin ano eh. Pag tinester natin. Dito yung tester yan. Wala nang ma-reading oh. So itong isa, meron pa. Buksan natin to. Baka pwede pa itong ano. Ay, kinalawang na yung ano. Ay, kinalawang na tong ano nyo. Oh. Paano kaya to? Sana matanggal natin. Ayun. Kinalawang. Ito yung pinaka voice coil niya. Pinasok na rin ng ano. Siguro nabaha to mga boss.
Ah, sunog talaga oh. Sunog talaga. Linisan nga natin. Okay, wala tayong ano, may masking tape ako dito. Pwede naman yung panglinis. Pero nasaan? <laughs> Hindi ko alam kung nasaan yung masking tape. Ito na lang muna. Basahin natin. Yan. Tapos, ipit natin ito. Hindi kaya. So, isang tela lang. Ay, dumi. Ayan o. Kuha tayo ng coil. So, tamang-tama, namili ako ng coil. Sana may sumakto dito. Marami tayo ditong stock ng voice coil para sa 10-4. Yan o. So, sana pumwede. Kung hindi, ililipat na lang natin yung pinaka ano na. Ito yung sa 10-4. Naka-stapler. Oh, ha? Ayun. Ayun, umubra mga boss. Testerin natin. Tester tayo, tester. Ay, nagalaw ko pa. So dito, madali lang. Ano na. Oh. Ayos na. <laughs> Ganun lang. Sira yung ano. Sira, pero mas maganda yung ano nito. Mas maganda yung pinaka ano, kaya lang kinalawang na rin, no? Ito kasi plastic lang eh. Kaya kailangan diskartehan natin to para ano, hindi na siya ano. Kumbaga, isang beses lang hihinangin kasi matatanggal din yan. Buksan na rin natin yung isa.
Ay. Pag ano, linisan na lang natin. Part 2 ng ano, ng parte rin to ng project natin na speaker. So ito na yung gagamitin natin pinaka driver unit niya para sa high frequency. So maganda pa to pero kinalawang na eh. Para pantay, papalitan na rin natin. Yun lang mga boss. May bago na tayong tweeter uli. So mangyari nito, ayoko kasi ng malaking horn. Yung sa pag-ano naman eh, kanya-kanya naman. Pag mas malaki kasi yung horn, mas malayo yung tapon, mas malakas. Kumbaga ina-amplify niya yung high frequency na lumalabas dito. So ito ang gagawin natin ngayon. Para simple lang. Parang ganun lang siya. Parang yung style niya, bullet siya na maliit. Yan. Yan. Gagawin natin, parang ganun. Lilinisan muna natin yung ano. So, linisan ko muna to. Tapos, testing natin. Okay? Saglit lang mga boss. Ano na lang yan, linis na lang yan. Tapos ano. Napurnada mga boss. Natapos ko na, napalitan ko na ng coil ng pareho. <laughs> Kaya lang may dumaan na customer, nakiusap, ilagay na lang natin. Hindi ko na napicturean eh. Nakuhaan ko lang ng huling picture ng ano. Pero yung ano, hindi ko na sabay na sa... Habang nililinis ko, sinasalpa ko na kasi ganito nga yung magiging balak ko dyan, oh, sa tweeter niya. Yan talaga yung original na plano. Pag inaalat ka nga naman. <laughs> Anong nangyari, hindi na matutuloy na ganun. Ganito, isa na lang ang natira. Yung pinaka ano, dito. Yan. So testing na lang natin to para may sound check naman tayo. Ilipat ko lang sa ano, non-copyright music yung ano. Tapos pakinggan nyo na lang mga boss. Ano ba yan? Napasok ko. Ito yung wire niya. Okay, sana ano.
Ano? Gamit kayo ng headset mga boss para marinig nyo ng gusto yung kalansing. So mangyari dyan, balik tayo dun sa isa na lang, yung brand new. <laughs> Nabili kasi hindi ako nakatanggi. <laughs> Hindi ako nakatanggi. Ay nako. So gagamitin pa rin natin tong muka. Pero itong ano, hindi na siguro itong ano, kasi wala, hindi naman siya pantay na kung ito pa gagamitin natin. Meron naman ako dyan bagong ano, tweeter, yung DON25. Pwede na siguro yun. So at least nagawa natin. Nagpalit tayo ng dalawang coil. Yan, sunog yung coil. Yung isa pwede pa naman, pero tabi ko lang to. Baka may mga customer na dumaan na ayaw ng bago, nagtitipid, or ano, mga customer na barat. Oh, ito yung ikakabit ko. Oh, pero syempre, bago ko ikabit yan, isasabihin ko, gusto mo na mas mura. O ito, meron tayong second hand or luma kung gusto mo. Yan. Labor na lang ang babayaran mo, hindi na yung ano, di ba? Tabi lang natin to sa mga nagtitipid. Pero mura lang naman yan, pero ganun talaga. Hindi maiwasan, may mga customer talaga na sobrang kunat. Kaya pag sa mga makunat na customer, yun yung bibigay natin. Gusto rin nila yan <laughs> para makatipid. Minsan makatipid lang sila ng 20 pesos, tuwang-tuwa na eh. Parang malaking bagay na sa kanila yun eh. Kaya sige, pagbigyan natin. Okay, dito na lang. Ang importante yung nabili nating dalawang tweeter na naging isa na lang ay napakinabangan na. Hindi ako makikinabang. <laughs> Hindi ako manggagamit. Kumbaga, hindi lang isang tao, ako at saka yung customer. So, kung babalik ka, itatabi ko lang to, baka sakaling balikan niya to or ano. Kasi sabi ko, kung magustuhan mo, balikan mo tong isa para pantay, sayang naman. So, itatabi ko lang. Dito, tika lang, kunin ko yung ano. Dito, balik na lang tayo dito sa ano, sa Dio. Yan. Ito yung Dio. Yan, ito na lang ikakabit natin ngayon uli. Balik tayo dito. So, ayan. Paano ba itong <laughs> ayaw na pumasok mga boss? Ay, ay. Ayaw niya mag-shoot. Katulad ng dati.
Yan. Testing natin. Lipat ko lang tong ano. Tapos sinangan natin tong ano. Pinaka... Ito naman talaga yung original na plano ko. Makakatipid sana ako kasi nakabili nga tayo ng ano. Pero andyan na yan, nabili. Pag ano na lang, ibenta ko na lang pag may bibili na iba. Balik tayo. Ay. Capacitor pala na ginamit natin ay ano, 0.5. Okay na. So, yan na lang yung magiging ano natin. Pinaka tweeter natin doon sa balak nating speaker. So, abangan nyo mga boss, unti-untiin kong paggawa yon. Inaantay ko lang yung in-order kong grills. Ano pa kasi yun eh, Mindanao pa manggagaling. <laughs> Doon ako nakakuha ng ano, medyo ano rin siya, medyo pricey. Nasa 625 isa. So, dalawa, mga mahigit 1,2. Abangan nyo. Tapos lalagyan natin sa mga nagtatanong kung magkano yung price. Ilalagay na lang natin ano, ang ilalagay nating price ay yung SRP or suggested retail price para ano, yun yung pinaka ano, pati nito SRP nito. Ito naman mura lang to eh, yung pinaka ano, 60 pesos lang to sa online. Kaya lang syempre plus shipping fee pa. Kung isa lang ang bilhin mo, 60 plus 40, siguro mga 100 isa. Parang ganun siguro. Okay mga boss.